Hello po, good morning po sa lahat. Welcome back na sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ating subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Jimbal Song. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, paano naman daw po kapag yung inahing baboy ay naihi habang ini-EI? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy at kahit anong hayop ng kabuhayan sa agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagkandak ng AI or artificial insemination sa ating pong mga alagang inahing baboy. Para matiyak po natin na mataas po yung percentage na magkabuntis sa ating inahing baboy habang ini-EI, dapat talaga nasa standing heat po yung ating mga inahing baboy sa araw na iyan. Kadalasan, yung inahing baboy po ay magsa-standing heat sila kapag nasa ikatlong araw mula na po ng landi. From day 1, day 2 at day 3, sa ikatlong araw na ito, ito po usually na nagsa-standing heat yung mga inahing baboy natin. Kasi kapag yung ating inahing baboy po ay hindi pa standing heat at nag-EI po tayo sa kanila, ang problema po dyan ay hindi po sila mabuntis o kaya naman sila po ay mabubuntis pero kukunti lang pong anak po mga kaibigan. Kapag natiyak nyo na po na standing heat po yung inahing baboy nyo at saka nag-conduct na po kayo ng artificial insemination, dapat talaga pagkatusok ng pagkatusok ng catheter po mga kaibigan sa puwerta ng ating inahing baboy, dapat naka-pointed upward muna yan bago mo itulak. 45 degrees. So pataas po yung pagtulak. Wag po yung pa-straight. Kasi po, yung butas po ng ating mga baboy po doon po sa kanilang puwerta ay dalawa po yan. Mayroon pong butas na papunta sa pantog kung saan po na-stuck yung ihi nating mga inahing baboy. At saka mayroon pong butas na papunta po doon sa cervix at doon po sa mattress ng ating inahing baboy kung saan po doon po natin ituturok yung similya for artificial insemination. Kapag natiyak na po natin na naipasok yung catheter doon po sa urethral canal ng ating mga inahing baboy, alam natin na siya po ay magla-lock na kasi po hindi na po natin maikot yung catheter ng EI. Kapag hindi na po natin naikot yan, kapag nagla-lock na po yung catheter ng EI, ibig sabihin yan, doon na po yung tip ng EI doon po sa loob ng cervix ng ating inahing baboy. Pwede na po tayong malagay ng bote ng similya at atin na pong i-EI through gravity po yan mga kaibigan. So dapat yung ating pong similya ay mas mataas kumpara po sa ating inahing baboy through gravity. Minsan din, nag-apply po tayo ng kunting lakas para mag-go down yung mga similya papunta po sa inahing baboy po mga kaibigan. Kapag habang kayo po nag-EI at saka naiihi po yung inahing baboy nyo, Wala po yung problema po, mga kaibigan. Kasi nga po, dalawa po yung butas doon po sa puwerta ng ating inahing baboy. Isa yung papunta po sa cervix, yung pinapasukan ng catheter, at saka yung isa po papunta po sa pantog, doon po sa ihi ng ating inahing baboy. Kapag naihi yung inahing baboy habang nag-EI po tayo, wala po yung epekto po sa similya kasi ang similya po ay nakapasok na po doon sa cervix at pumapasok na po doon sa matres ng ating inahing baboy. Yung ihi po ay galing po yan sa pantog na lumalabas po sa puwerta ng ating inahing baboy. Magkaiba po sila ng butas. Kaya wala pong epekto ng ating inahing baboy po ay naiihi kapag sila po ay ating ini-EI po, mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. At sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung mayroon bang epekto ang pag-ihi ng inahing baboy habang tayo nagka-conduct ng artificial insemination po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.